Hirap sa nakaraan. Patuloy na dadaloy sa hinaharap na pagdurusahan, mga alaala na ikinakasabik. Hindi na nga ba mababalik?
Mga kababayan! Sugod!
Ilang dugo pa ang kailangan ilabas upang kalayaan ay makamit bukas?
Ginoong Simoun, tila'y parang ika'y atay ng madla.
Isang sikreto na kay tagal inilihim.
Maaari na ba tayo magsimula? Terebo!
Ngayo'y magliliwanag na sa dilim. O sa lagim?
Maaari ba kitang matulungan, Ginoo?
Salot! Mm. Mm.
Ito na ba talaga ang sistema rito sa San Diego?
Abusado.
Panginoong Diyos, patawarin mo ko sa lahat ng aking pagkakasala.
Kontrolado. Korupsyon.
Ika'y aming sisingilin ng dalawampung piso hanggang tatlumpung pisong buwis sa iyong aanihin. Tale.
Hindi ito maaari!
Kung nais niyo siyang palayain, nangangailangan kayong magbayad!
Kamali.
Hindi pagkakaintindihan.
Papatay na ba ang wikang katutubo?
Hindi kahirapan.
Padre Florentino, lamang ay tumupad kayo sa inyong mga tungkulin.
Tungkuling hindi ginampanan.
Mahirap ba yung intindihan at gawin?
Gampanan.
Sa ganda mong sila'y maakit.
Tung
Kapag tinapuan ng tanaw, mabibighani ang sinumang sisilay.
pangyayaring hindi inaasahan.
Hindi namin bibiguin si Ginoong Simoun! Paglalaban namin ang pagbabago!
Maria Clara!
O Panginoong Diyos, kaawaan mo ako.
Sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen.
Ibarra.